Gulay tayo ng malunggay. Gulay, pampahaba ng buhay. Sasahugan natin ng karne para balance. Baka di na tayo mamatay pag puro gulay. Diba, bukot? Gulay po, ano, pampahaba ng buhay. Sahugan natin ng karne para baka di na tayo mamatay. Shout out dyan sa mga kumakain ng bunga ng malunggay, lalo na sa Ilocos, Ilocanuan. Papraktisin natin yung bata natin, tagaluto, ayan. Ginigisa niya muna yung ano, balat ng manok para magmantika, doon igigisa yung rekado. Yan yung pogi kong ano, kaibigan. Ayan mga rekado. Ano, pwede na?
Ano po?
Karga mo na yung bawang. Medyo mag-brown na yung bawang. Sibuyas luya na. Ayusin mo, mag-practice ka na marunong ka matuto kang magluto. Ano na? Brown na? Medyo brown na? Pwede na. Dito na yung ano, sibuyas luya. Diba? Eh, tagaluto na ako. Tuturuan pa.
Bango.
Shout out muna dyan.
Out.
Mga ano, best friend.
Kunin mo na yung manok. Oh, ganda ng manok. Lagyan mo ng bagoong. Iyanuin mo muna. Okay, lagyan mo yung bagoong. Buksan mo. Lagyan ng bagoong. Ano pangalan? Oh! Ano pangalan ng bagoong?
Dili.
Dili, paring dili. Gawin mo.
Ito yung dili.
Oo, sige na. Dilis yan, dili ka dyan. Lagyan mo ng magic sarap, isa. Paminta. Bata ko para matutong magluto, guys. Tama na yan, isa lang. Marami na yan. Kunin mo yung takip, takpan mo muna. Kumulo na. Kunin mo na yung malunggay. Saka tanglad. Oh. Haluin mo. Lubog mo yung bunga ng malunggay sa tanglad para maluto. Lubog-lubog mo. Yan yung pogi kong chief cook ngayon. Oh, puta yan. Oh, takpan mo. Sige na. Buksan mo. Ya, tikman ko yung sabaw kung ayos na.
Aw, sarap. Luto na, guys. Buksan mo. Ayan. Diba? Kain na tayo, guys. Meron tayong malunggay.
Ano, may ulam pa sa bugtot. Ay, guys.
Marunong ka kumain to.
Hmm.
Ganyan mo lang, oh.
Baka naman lulukin mo, mabulunan ka niya.
Ngumutin mo lang yan.
Buti mo lang gana ah.
Malunggay. Bunga ng malunggay, guys.
Sino ba kumain ito na? Kinagat niya, nilunok niya.
Ah,
Hindi mo malunok to.
Ang sakit daw.
wala, hindi ako sakit yun. Puno yan eh.
Sakit daw lalamunan. Ginaganon lang ah. Malunggay na lang nakayanan, guys.
<laughs>
24 hours na happy ngayon. Happy happy pa. <laughs> Uy, masarap to.
Ano tawag dito? Ano ba tawag dito?
Kamunggay. <laughs>
Hindi, may bunga ito. Ano tawag dito?
Bunga ng kamunggay.
Kain muna tayo para baka sumahod na tayo eh.
Mga
Makapag-outing na tayo ng ano.
Ordinary ah.
malamig yan, ingatan mo kasi baka masisisi yan. Kaya baka may tusok ng mga kamay.
Hindi, sinabihan ko na sila ng maaga eh. Sabi ko, mga piyesa dyan, walay-walay. Baka umakyat kayo, hindi kayo kaya daan.
Sarap, guys, malunggay.
Bilisan ng pagkakaluto.
Isa ba? Ito talaga masarap na pares ng malunggay, manok talaga.
Manok talaga.
Pag baboy, wala.
Hindi kumain yung ano mo, kumain na pala yan.
Chicken, malunggay.
Bulaklak ng malunggay, masarap yun.
Ganito rin, pagkaluto na. Pwede rin sa dinengding lang. Sa amin nun, malunggay, saluyot. Malunggay saluyot lang. May binagoongan lang, sibuyas luya, ayos na. Kain. Kaya ang malunggay sa amin, lalo pag ganitong summer, Jesus, nakakaawa. May limang tangkay pa lang, puputulan, dalawa na lang matira sa talbos.
Kalbo.
<laughs> Kawawa talaga, wala man maulam na gulay kasi puro malunggay lang talagang meron.
Hindi.
Ang init.
Pag tuyot na eh. Pero pag nag-ulan na, yun, marami na. Sitaw, sigarilyas, ganyan, bunga ng singkamas. Pag nag-ano na ng tag-ulan, marami ng gulay. Kaya yung malalapit sa ilog na ano, nagtatanim ng gulay sa panahon ng ganito, kukuha sila ng tubig sa bukal. Yung hindi natutuyo sa ilog, yun, nakakaano sila kasi mahal ang benta.
Kapag tag-araw, mahirap ang ano, gulay.
Mahirap ang gulay, mahal. Kaya ang malunggay kawawa nga eh. Pag naggulay.
Malunggay lang matibay.
Malunggay lang matibay. Lang ang ano pag ano. Sarap ng malunggay, guys. Bye-bye na, guys. Kita-kita na lang ulit tayo sa sunod kong video. Ingat po kayo.
Bye-bye.